Magkaiba kasi yung problema sa sitwasyon eh, 'di ba?
Yeah.
Yung nagmo-move on, wala ka talagang peace of mind dun kasi sitwasyon nga yun eh. It will take some time bago mo matanggap yan, pero tatanggapin mo na lang yan. Iyak faster.
Lungkot faster.
Lungkot faster. Tungkol sa mga bagay na uh, sitwasyon, mas mabilis mong matatanggap, mas mabilis ka makaka-move on. Sitwasyon kasi yan eh. Hindi naman yan problema eh. 'Di ba? Hiniwalayan ka, nag-break kayo. O, sitwasyon yan. Hindi yan problema. Lahat ng problema may solusyon. Eto, para malaman mo kung ano pinagkaiba ng sitwasyon at tsaka, tsaka problema, lahat ng problema may solusyon. Pag ang isang problema, walang solusyon, sitwasyon yan, tatanggapin mo na lang.
Paano pag bobo? Hindi niya daw alam kung anong solusyon sa problema. Hindi sitwasyon na daw yun.
Sitwasyon yun, tanggapin mo na lang. Bobo ko eh. <laughs> Diba? Hindi mo alam kung ano solusyon eh. Hindi, pag hindi mo alam kung ano solusyon sa problema, tapos hindi mo alam kung sitwasyon ba yan o problema, itanong mo kay Chichester.
Ah!
<laughs> Suabe!
Smooth yan, smooth.
Smooth, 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 smooth. <laughs> Okay. Mag-meditation ka para meditation para me weakening ang mindful na blah blah. Hindi ko alam totoo, hindi ko naintindihan yung mind, ng ano na yan, yung med meditation na yan. Sorry, hindi ko naintindihan yan. Magdadasal, yun ang alam ko. Pero meditation, oh, hindi, hindi ko alam yun, seryoso. Seryoso, hindi ko talaga alam. Hindi ko alam kung ano nagagawa nun. Baka mali lang ako. Oh, gusto kong isiping mali lang ako. Pero <laughs> wala naman akong ginagawang meditation bukod sa pagdadasal eh. Wala akong meditation na ginagawa bukod sa pagdadasal na hindi ko na nga maalala yung huling pagkakataon na nagdasal ako. Hindi ko na maalala yung huling, pag, huling pagkakataon na nagdasal ako. Pero tignan mo, wala naman akong problema kailangan meditation eh. Para sa meditation para sa akin. Kung sa'yo gumagana yung meditation, bahala ka sa buhay mo. Pero sa akin, hindi ko kailangan. Eh, okay na. Wala naman akong problema eh. Bakit? Kasi konting problema, pasok ang problema, resolve. Pasok ang problema, resolve. Pasok ang problema, resolve. Tinatamad ako resolvehin, andyan si Gail. <laughs> Siya resolve para sa akin. O, andyan yung mga ibang ano, tao ko, sila resolve para sa akin. Problema nila yan. Diba? Ganun lang kasimple.